Ano, ano sir, sir?
Nawala yung sound.
Anong unit to?
Opo, ano, fifty-six.
Ay, sakto. Anong password?
Balik yung sound, nawala ulit.
Ah, minsan meron, minsan wala.
Oo. Saan ba yun? Setting.
Ah, wala nga. I-check natin, sir. Pwedeng ito, busted na or pwede ring disalign lang. Nabagsak ba?
Hindi. Hawak-hawak.
Try natin i-repair. Makuha sa repair.
Hawak ko eh.
Makuha sa repair. Pag hindi naman makuha sa repair, papalitan talaga ito. Mas mapamahal ka.
Mahal na speaker niyan eh.
Mm.
seven hundred.
Try natin.
Oh.
Okay, sige. Antayin mo lang. Upo ka lang dyan. At ayan mga idol, binuksan ko siya kagad at subukan natin baka magawan pa natin ng paraan na hindi natin papalitan. At ayan, so sinubukan ko ulit para ipakita sa inyo kung tumutunog pa rin ba siya or hindi. At ayan, hiningi ko po pala kay sir ang password. At ayan, pansinin niyo mga idol, wala po talaga siyang reaction. So hindi po tumutunog. So ano kaya ang nangyari at paano ito ginagawa? So ang model po pala nito ay Oppo E five four four G. So buksan natin mga idol, tuklapin lang po natin yung likod. So hindi ko na po ininitan mga idol dahil dati na po itong nabuksan. So halata naman kasi ang dami pong adhesive na nilagay sa pinaka, ayan, takip sa ilalim mga idol. Kaya ayan, pag tinanggal mo talaga medyo matigas ito. T seven thousand po kasi ang nilagay. Kapag nadamihan yan at matigas ay talagang matigas din po iangat ang takip. Ang mga ganitong takip, lalo na kung plastic mga idol, kagaya na natutupi, ang nilalagay ko pong pandikit dito ay double-sided tape. Kaya ayan, nilinisan ko mga idol at grabe ang dami pong mga kulangot, kulangot or yung excess na dikit na natanggal mga idol. Kaya kailangan din po natin tanggalin yan para maipit din natin ang takip pagbalik natin mamaya.
Kailangan talaga anak mo, sir, kaya undang cordial.
At tanggalin po natin lahat ng screw. At maraming salamat po sa inyong tiwala. Walk and repair po pala ito mga idol at nauwi po ito kagad at inantay ni sir. At sa mga gustong magpaayos, pwede kayo magpa-L B C, J N T or any courier kapag malalayo. At kapag malalapit naman Metro Manila, pwede kayo mag-walk in, pwede kayo mag Lalamove, Grab or any courier via deliver. So ayan, natanggal na po natin ang mga screw mga idol. At dito banda sa baba, nandito po yung koneksyon ng speaker. At nakita ko mga idol, pansinin niyo po, tumabingi pala ang isang pin ng speaker. Dapat, dapat straight ito kagaya nitong isa. At ito mga idol, tumabingi nga po talaga siya. Ito straight at pagdating sa kabila, nagtabingi. Pwedeng nabagsak ito mga idol, kaya po siya tumabingi. Kaya ang gagawin po natin, ibalik lang po natin sa normal or i-disalign po natin. Kapag ganito mga idol na tumabingi lang ay magawan pa ng paraan. At ayan, so gumamit po ako dito ng tweezer. At ayan, pansinin niyo mga idol, nagnormal naman siya, nawala na po yung tabingi niya. May flex connection kasi ito doon sa baba na doon nakakonekta ang speaker. Ayan, yung gold na yun mga idol. So ayan, ibalik na po natin at tingnan natin mamaya kung gumagana na ba siya after po natin na disalign. So ganoon lang kasimple, huwag agad-agad natin basta-basta papalitan mga idol dahil ang mga ganitong speaker na naka built-in ay hindi po yan basta-basta napupundi or nasisira. Madalas lang po yan kapag nababagsak ay tumatabingi yan, or minsan naman Loose connection lang siya, marami pong dumi or minsan naman kinalawang siya dahil po nabasa. At nilinisan ko po pala ang pinakatakip niya mga idol. At para mabalik natin sa normal, hindi na po natin gamitan ng T seven thousand. Gumamit na po ako ng double sided tape para madali na po natin iangat kapag gusto po natin buksan or pwede ito ma-D I Y kung may iba pa mang sira sa hinaharap. At ayan mga idol, pitid na pitid po ang pinaka double sided tape. At i-open na natin at tingnan natin kung gumagana na ba ang speaker. Kanina wala po talaga siyang reaksyon kahit itodo mo ang pinaka volume niya. At ayan, the moment of truth, tingnan na po natin kung gumana na ba ang speaker. At pansinin nyo mga idol, nag-normal na agad ang speaker, sobrang lakas na ng tunog. Yes sir. Disalign yung ano, L C, uh, yung speaker, tumabingi yung paa niya, kaya siguro pwedeng nabagsak yan.
Dito na pag-isa, kilala ito ng bata eh.
Tumunog na siya, malakas din ang tunog.
Nanood ng kukulumili ng bata eh.
Nga, siguro baka nabagsak yan. Sa YouTube wala siya, pero sa tawag meron.
Meron.
Original speaker pa rin yan.
Magkano to?
Library yan, YouTube library.
Magkano?
Okay, thank you, thank you sir. Pag ano, may may warranty naman tayo dyan, one month. Pag in case bumalik siya, balik mo lang dito. Thank you, thank you.